Yo! Yeah! Good day mga galamay. So, today may bagong adventure na naman tayo. Pupunta tayo sa isang lugar, sa isang liblib na lugar. Talagang liblib to. Okay, and may falls doon and may merong maliit na paliguan doon. And uh, papakita ko sa inyo kung ano yung ganda, yung nature, yung, alam mo yun, yung sa probinsya nyo lang mahahanap. And uh, eto na yun. Let's go. Punta tayo. Sasakay tayo ng habal-habal pala, by the way. Sakay tayo ng habal-habal papunta doon kasi wala nang ma, wala nang masyadong bumabiyahe na mga jeep. So, sasakay tayo doon. And, uh, yeah! So mga kalamay, uh, yeah. Kasama ko yung mga kapatid ko and uh, mga pinsan ko and uh, pupunta tayo doon sa falls na sinasabi ko sa inyo. And uh, let's go. So mga kalamay, and, and uh, nandito na kami. Maingay pero, ayan. Uh, ito yung sinakyan namin. I don't know kung alam nyo to. Look, makita ko look. So ito na yung part na medyo hindi na maayos yung kalsada. Ayan. Makikita nyo medyo <laughs> medyo ano, shaky na yung ano niya. Shaky na yung dinadaanan namin kasi, oh, you know. Ganon.
Ginagian ng shake.
Ganon na. Shaky na. Shaky, ano man, na, na kubabayog na kita.
Ang ginagian.
Wow. Nakalikot na ng ano. Mm, sasakyan namin. Kalamay, uh, ayun na, uh, uh, umaalis na yung sinakyan namin and uh, yan, maglalakad kami pababa, papunta dun sa uh, spot natin, okay? And uh, let's go. <laughs> Tumitingin ako ng mga gagamba kasi kasi may mga sapot ako nakikita. Sabi ko, baka makahanap ako. Kaya, anyway, sige na. Ito na. Ang daming, hindi namin kabisado kasi matagal na nga akong hindi nakapunta. Dito, King! Oo, doon, doon, doon.
Yan. So yan, kasama ko. Ito. Wow, nature na nature. Tingnan nyo naman. Ito yung gagawin natin. Ito yung uh, mga ginagawa natin every time nandito tayo sa ano, dito sa <coughs> probinsya. Tingnan nyo. <laughs> Dito pa lang, dito pa lang tingnan nyo. Kumpara nyo yung ano, kumpara nyo yung mga mga ilog-ilog natin sa, alam mo yun, sa Manila, Cavite. Dito pa lang yan, oh. Napakalinaw na ng tubig. Tingnan nyo naman mga galamay. What the f- Tingnan nyo yung linaw ng tubig. Tingnan nyo yung linaw ng tubig. I-zoom. I-zoom ko. Okay? I-zoom ko para makita. Tingnan nyo yung linaw ng tubig. Ah, di na kita, di kita igbaw. Pwede dito, pwede dun doon. Pero dun tayo. Kasi may may talunan dun. May ta yan, tingnan nyo naman. Wow! Eee! Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito, tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang linaw ng tubig na yan. Ito. Tingnan nyo. Wow! Wow! Ato pa igbaw, may dapay ito igbaw. Ito, ano pa lang yan ha? Kumbaga ito yung pinaka uh, mini pool pa lang yan. Meron pa dun sa taas. Meron pa dun sa taas talaga. Napakaganda, tingnan nyo yung tubig na yan. Wow! Wow! Talaga. Sobrang, alam ko magiging O A ako pero uh, uh, wala na akong pakialam dun. Meron pa dito mas maganda and yun yung pupuntahan natin. Yeah! <laughs> Hindi. <laughs> Napigtasan kagad ng tsinelas sa putik. Pero mga galamay talaga, sabi ko. Wow. Well, well, ang sarap maghanap dito ng gagamba pero hindi ko papalagpasin muna yung, yung alam mo yun, yung uh, swimming uh, adventure and uh, ito, tingnan nyo naman yung dinadaanan namin. No? Napakasusukal niyan para lang mapuntahan yung spot na yun. Yeah. Hindi ako nagsisi na, alam mo yun, gumastos ako para dito, para sa adventure na to. Kasi, wow, tingnan nyo, yung kanal-kanal pa lang nila. Pinakakanal pa lang yan. Tingnan mo yung kung gaano ka-clear yung tubig. Ah, if nandito ka sa Samar, if nan, alam mo yun, malapit ka, and gusto mo yung ganitong klaseng adventure, pumunta ka dito sa Lulugayan and, um, diba? Witness. Witness mo yung ano, witness mo yung uh, ganda ng nature na to. Ah, naglalakad pa kami ng medyo malayo pa ng konti. Kasi dun kami sa may talunan. Dun yung maganda talaga. And hopefully, hopefully, ma-witness natin ngayon yung parang na-witness ko dati na sobrang blue ng tubig talaga.
Sana yun yung matimingan natin. Ay, mga kasi meron na naman dito ano. Wow, ang ganda. Pwede na din dyan, pero doon tayo sa mas maganda.
Halaro mo, halaro mo.
Oo, malalim yan dyan. Tinatalon din yung mga bata yan, pero doon tayo sa mas maganda. Sa taas. Sinasabi nila, ayan na, nagsibalikan yung mga pinsan ko. Kasi sinasabi nila na talagang yun daw yung madadatnan natin, yung blue-blue na tubig na napaka-clear. Wow! Sana mapapakita ko sa inyo kasi sabi ko nga, don't underestimate yung mga ganitong klaseng, alam mo yun, may mga lugar pa na magaganda talaga dito. Ayan. Ito, magandang gagambahan to. <laughs> Tapos yan. Wow! Wow! Tingnan nyo. Tingnan nyo. Damn! Ito yung sinasabi.
Oh my God!
<laughs> Ano sabi mo? Ano sabi ni Charlene? Ano sabi ng kapatid ko?
Malubog.
Mano daw?
<laughs> Malubog ka na.
Tingnan nyo.
Putang ina.
Wow!
Banaklo rin na.
Oo nga. Wow!
Di na ikay kumami.
Dito. Tara, yun o.
Adto na, lumok.
Sayang tumalon si kuya. Tara, tatalon tayo dun. Ha?
Hindi matatagal. May dapat dito.
Natin nakunan, tumalon si kuya. And tatalon din tayo, syempre.
Sure, ten feet, no?
Uh, andun na sila. Andun na sila. Ganuhan na.
Putang ina ka, sa word galo.
Gusto-gusto yan tumalon din siya pwede kasi naoperahan yung uh, paa niya. Wow.
Pang...
Damn, son!
Go.
Mga ka-G, gagawin ko to para sa inyo, okay? Hindi lang dito. Pwede din dito kung gusto nyo. Okay? Comment down below. Or doon na muna tayo sa mababa, then later na dito. Ano kuya? Let's go. Para makita natin ang video. G. Yo! Yeah! Ah!
Kari, kari.
Ano yan, ano?
Yay! Yay! Adlokon!
Let's go! Pag inayak. Hoy, madalunot. Yeah!
Dami tayo kami.
Woo!
Yes! Ito yung sinasabi kong mga adventure na ipapakita ko sa inyo. And uh, kung saan tumalon si Kuya, doon sa taas, tatalon tayo doon. Walang problema. Okay? Let's go. So, you know, kung saan tumalon si Kuya, pupunta tayo doon. And uh, tatalon din tayo, siyempre. Hindi natin papalampasin yung mga, mga ganitong klaseng uh, pagkakataon. O, dyan ka lang and pupunta ako sa taas. Let's go!
Siguro mga ten feet ata yan mga brad. You know! Ayun oh!
Wow! Ayan, sarap! Let's go. Sige na, let's go na.
Have you ever felt?
Are you listening?
Tatalon daw siya.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
One, two, zero.
Have you Have you
So yung mga galamay, dumami na yung tao. Ayan, madami na sila. And uh, dito na kami sa taas pumesto. Ayan, may mga magaganda pa dun. May mga mini falls pa dun sa unahan. Kaya lang, okay na kami, nagsettled na kami dito. And maya-maya uwi na tayo kasi yan. Uh, alas tres ako nagpasundo sa, ano, sa tricycle. So, let's go. Uwi na. May nakita daw siya dito ano. Kain?
Daw, daw.
Tumano, tumano.
So yan, may nakita dito. Ayan oh. Oh, hindi ko alam kung ano yan.
Hmm?
Pero kayo na humusga, either palaka, ahas, or bayawak, or kung ano man. Um, hindi na namin nalapitan kasi medyo delikado.
So mga galamay, I hope uh, nag-enjoy kayo sa adventure natin yun. And uh, if hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe kasi madami pa tayong adventure na gagawin sa channel na to. And uh, yun lang, have a great day ahead. And comment down below kung ano pa yung mga suggestion nyo na pwede natin gawin dito. Let's go. Happy keeping, happy hunting, and uh, stay good. Peace out. Let's go! Share if you like it.